Kasama natin si Chrissy ng Team Hideout. Nanalo na sila kanina ng one hundred thousand pesos. Pero mas masaya kung mag-aawi sila ng total cash prize of... At tatanggap din ng twenty thousand ang napiling charity. Chrissy, ano bang napili mo?
Ang napili po namin charity ay Kasuso Foundation.
Philippine Foundation for Breast Care Incorporated. Kasuso Foundation, meron po kayong twenty thousand from our winning team. Now, ito na. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Harap tayo dito, Chrissy. Yan. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano kahaba ang pasensya mo? Go.
Ten.
Isinusuot lang ito ng mga lalaki sa espesyal na okasyon.
Barong.
Food item na madalas bilhin sa grocery.
Bigas.
Anong ginagawa mo kapag commercial break ng Family Feud?
C R.
Sa isang linggo, ilang beses hinahalikan ni Mister si Missus?
Lima.
Tignan natin kung ilang prutas na nakuha mo. Here we go. <laughs> On a scale of one to ten, gaano kahaba ang pasensya mo? Sabi mo eh, ten. Ang sabi ng survey ay, yep, ten din. Isinusuot lang ito ng lalaki sa espesyal na okasyon, siyempre, barong. Ang sabi ng survey sa barong ay, boom! Food item na madalas bilhin sa grocery, sabi mo ay bigas. Sabi ng survey sa bigas ay, yep. Anong ginagawa mo kapag commercial break ng Family Feud? Nagsi-C R. Ang sabi ng uh, survey sa C R I, wow! Sa isang linggo, ilang beses sinahalikan ni Mister si Missus, sabi mo, lima. Ang sabi ng survey dyan ay, yep, one hundred eight, Chrissy. Very, very good. ninety-two, let's welcome back Johnny. Tingin mo, tingin mo ilang puntos na nakuha na Chrissy.
Perfect.
Yeah, um, well, perfect sa kalahati. Higit pa. So, ibig sabihin nakakuha siya ng one hundred eight, ibig sabihin ninety-two na lang ang kailangan mo. Kaya-kaya mo yan at this point. Makikita na ng mga manonood ako ang sagot ni Chrissy. Give me twenty-five seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kahaba ang pasensya mo? Go.
Nine.
Isinusuot lang ito ng mga lalaki sa espesyal na okasyon.
Tuxedo.
Food item na madalas mong bilhin sa grocery.
Delata.
Anong ginagawa mo kapag commercial break ng Family Feud?
Umiihi. Kumakain.
Sa isang linggo, ilang beses hinahalikan ni Mister si Missus?
Dalawa.
Johnny! Halika, Johnny. ninety-two points.
Johnny, ano ba naintindihan mo? Kasi sabi ko isang linggo, dalawang beses mo lang halikan yung jowa mo.
Ang pagkakarinig ko, ano, uh, sa isang araw.
Sa isang araw pala. Pero kasi isang linggo.
Oo.
Kaya pala.
Hindi, L Q sila.
<laughs> L Q. Johnny, ang sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey dyan ay, tatlo lang. Ang top answer natin dito ay pito. So, ibig sabihin every day, at least once a day. Anong ginagawa mo kapag commercial break ng Family Feud? Sabi mo, kumakain.
Kumakain.
Nandiyan ba kumakain? Hapunan na. Ang top answer dito ay nagse-cellphone. Nagche- siguro nagche-check na message. Food item na madalas bilhin sa grocery, sabi mo'y delata. Ang sabi ng survey ay, top answer. forty-six, isinusuot ito ng lalaki sa espesyal na okasyon, sabi mo'y tuxedo. Ang sabi ng survey ay, boom! Ang top answer ay Barong Tagalog nakuha ni Chrissy. One to go. On a scale of one to ten, gaano kahaba ang pasensya mo? Sabi mo, nine. Seven points na ang kailangan natin. Nandyan ba ang nine for the win? Ang top answer ay eight. Yun ang top answer. Congratulations, Team Hideout. You have won a total of two hundred thousand pesos. Wow, Tonton, ano masasabi mo sa pagkapanalo niyo?
Naiiyak po ako kasi wala ko na contribute.
Gusto mo ba sana ikaw na lang yung nasa fast money?
Hindi, tama po sila kasi baka wala akong masagot.
Hindi, magaling ka rin. Magaling ka, magaling ka. So, ready na kayo? Ready na. Okay, ready na sila. Uh, ibibigay nyo sa kanila, di ba?
Apo, awarding na.
Awarding na. Tuha ka din check it. two hundred thousand pesos, ibinibigay na sa inyo. Okay?
Pero may challenge.
Ano yung challenge?
Bubuhatin niyo ako.
<laughs> Yun lang pala.
Isa-isa po.
Isa-isa.
Oo, isa-isa.
Parang ganito. Uh, anyway, congratulations.
Ay! Winner na ulit ako.
Ang galing. Ang galing niyo.
Thank you. Thank you.
And guys, um, you're welcome to uh, play again one of these days. But it was a good game. It was a good game. Now, isa na namang Septemberific na tapatan po sa hulaan ng top answers ang sumainyo. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.